Hi guys! Welcome back to our channel. Sa video na to, susubukan naman natin bumiyahe ngayong Kapaskuhan. So ngayon nga pala ay December 21, 2024. So araw ng Sabado ngayon, bibiyahe tayo. Nga pala guys, pinasukan na tayo ng booking kanina. Kakahatid lang natin dito sa PITX, yung passenger natin, galing siya ng Makati. So titingnan natin ngayon kung makakamagkano tayo ngayong holiday season na maraming pasahero talaga ngayon. Yun nga lang, sobrang traffic. Kaya nga medyo inagahan natin ng biyahe para kahit papaano pag oras ng traffic mamaya pwede na tayo magpahinga. So titingnan natin kung makakamagkano tayo ngayong araw na to. And then check natin kung gaano nga ba ka-traffic ngayong December. So sa mga gustong pumasok dito sa Grab, para may idea lang kayo, ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano yung sistema ngayong Kapaskuhan dito sa Metro Manila, kung gaano karami yung booking at saka kung gaano katagal bago pumasok at saka kung gaano ka traffic and kung magkano yung maiuwi natin mamayang hapon sa or mamayang gabi sa ating pamilya. Time check nga pala guys is 6 o'clock na ng umaga. Pero nag-start tayo kanina mga 5:15. 5:15 tayo nag-start. Pinasukan tayo ng booking, tapos nga galing siya Makati papunta rito sa PITX. Yung fare niya is nasa 300 plus. And then paka-drop nga natin dito ngayon, wala pang pumapasok na booking. Kaya umikot tayo and alas 6 na nga ng umaga. Medyo maliwanag na ng konti, papaliwanag na. So abangan nyo mamaya kung papasukan pa tayo ng booking dito. Sana maraming booking kasi mamayang hapon sobrang traffic na nito. Titingnan natin kung pwede pa tayong bumiyahe, kung panalo pa rin tayo or hindi na, or kung talo na, pwedeng hindi na tayo bumiyahe mamayang hapon. So dyan na muna kayo, mag-update ako sa inyo mamaya kung makakailan tayo ngayong araw na to. Hi guys, after 10 minutes pinasukan tayo ng booking. 100 plus lang yung fare. From PITX, dito na tayo pinasukan sa may Macapagal, sa may Parqal. Papunta naman to sa Imperial, malapit naman doon sa PITX. So inaantay lang natin na bumaba si sir. Pababa na daw. So sana Mabilis lang para makadami tayo ngayong araw na to. So yun lang minsan, pag matagal yung pasahero natin, medyo sayang din ang oras. Pero okay lang yan, mayroon naman tayong 5 minutes na allotted na oras para magantay sa ating mga pasahero. So wait ko lang siya and then update ko kayo pag nababa ko na yung passenger natin sa may Imperial. Hi guys, nahatid na natin yung passenger natin dito sa may Imperial. Medyo natagalan lang kasi may dinaanan pa siya, may binili. So nakiusap, on the way lang naman yung ano niya, yung bibilhin. Bumili pa siya ng cake siguro yun. So nagantay ako ng medyo hindi naman ganun katagal, mga 10 minutes, 10 to 15 minutes siguro. Pero okay lang kasi nga nag-add naman siya, nagbigay naman ng ano, ng tip. So yung fare niya is 100 lang mahigit. So nagbigay naman siya ng 300 pesos. So yung 15 minutes na pag-antay, okay lang naman. Bawi naman. So andito ako ulit sa may Macapagal. Naghahanap naman tayo ng passenger. Ngayong Sabado medyo hindi ganun kabilis pumasok yung mga pasahero. Parang hindi natin ramdam ngayon yung ano Christmas rush. Kukunti yung nabubook. Pero okay lang siguro dahil nga maaga pa, and then yung mga mall kasi late na nagbubukas dahil late din sila nagsasara. So mas marami pa rin sa gabi siguro ang mga bookings. Kahapon bumiyahe tayo, okay naman yung biyahe kahapon. Malalayo yung bato, kaya mabilis lang makauwi. Pero ngayon medyo matumal eh. Pero okay lang, antay-antay tayo maya-maya, baka lumakas naman to. So update ko kayo. Baka sakaling lumakas-lakas yung booking and sana malalayo para mabilis tayo makauwi. Hi guys, time check is 7 o'clock na ng umaga. So nakakatatlong booking na tayo. Kanina from Imperial hindi tayo pinasukan, dito na tayo pinasukan sa may City of Dreams. Ang pick up natin, tapos yung drop off dito lang naman sa shore, dito sa Tower D. Yung fare niya is 109. So yun yung pumasok sa atin, and then kaka-drop nga lang natin ng passenger natin. Tapos ngayon wala naman booking. So mabagal talaga ang pasok ng booking ngayon, Saturday. Tulog pa siguro yung mga tao. And then ang maganda lang ngayon, wala masyadong traffic. So yung fare ngayon na nakukuha pa lang natin is nasa 500 plus pa lang tayo, plus tip na 200 pesos. So nasa 700 pesos na rin yung kinita natin ngayon for 2 hours na biyahe. So not bad.
Maganda lang ngayon dahil nga hindi masyado ma-traffic. Ang problema lang, hindi ganun kadami naman yung booking. Sana mamaya medyo mabago and makadami tayo. Pero okay na tong paisa-isa dahil nga wala naman traffic. In less than 10 minutes may 100 ka na. Minsan kanina ano nga lang eh, nasa 7 minutes may 100 pesos ka na agad. So okay na yon kaysa naman nakatambay tayo and then tumatakbo na walang pasahero. So pagas muna ako and then mag-update ako pag pinasukan ulit ako ng booking dito sa may Mall of Asia. Hi guys, pinasukan tayo ulit ng booking. Pag after natin magpagas, umikot lang tayo. Papunta dito sa shore na naman. Dito pinasukan tayo sa Shore 2. Papunta ulit ng Imperial. So para pabalik-balik lang tayo dito. Mas okay na dito sa Macapagal dahil nga hindi masyado ma-traffic. Mabilis lang natin mahahatid yung passenger natin. Ang fare nga pala nito is 144 pesos. So puntahan ko lang yung passenger natin. Tower 2. Tower 2, Shore 2. So dito lang yan. Tower 3. So saan yung Tower 2? Yan. Ito yung Tower 2. Shore 2, Tower 2. So andito na tayo. Pick upin ko lang yung passenger natin and then update ko kayo pag drop natin ito dun sa Imperial. So dyan na muna kayo. Mag-video ako ulit mamaya. Hi guys! Nahatid na natin yung passenger natin dito sa may Imperial. Dito malapit sa PITX. So balik tayo ng MOA. So lakas ng yosi ni sir kaya binuksan muna natin kanina yung bintana. Lakas ng amoy ng yosi niya. Although hindi naman siya nagyosi sa loob, pero kanina yata pagpasok niya sa kotse, kakatapos niya na magyosi, ang lakas. So dito sa Grab car dapat hindi tayo maselan. Kasi marami tayong ma-encounter na iba't ibang amoy. Amoy ng pabango na malakas, amoy ng lasing, minsan amoy ng suka. So lahat yan, yung iba nga May umuutot pa eh. So hindi naman tayo maselan although hindi tayo naninigarilyo. So okay lang yun, ilang minutes lang naman makakasama sa loob ng sasakyan, and then after, hindi buksan mo lang yung bintana para makalabas yung amoy. So ako kasi, pagka-drop ko ng passenger, binubuksan ko talaga yung bintana muna para lumabas yung mga amoy. Para pagpasok nung panibagong passenger, medyo wala na yung amoy and then maayos na yung ano natin, yung loob natin. So, and lagi nyo rin pala i-check yung loob ng inyong sasakyan pag alis ng passenger dahil minsan may mga naiiwang tissue, tapos minsan may mga wipes na naiiwan. So pangit naman pag may dumating na susunod na customer tapos maabutan niya na may tissue sa loob ng sasakyan. So ang ginagawa natin, chine-check natin lagi yan and then tinatanggal natin, linilinis natin kung kinakailangan. So yun lang naman, balik ulit ako ng MOA. Hanap-hanap ako ng passenger ulit. Sana, kasi nga medyo mabagal yung dating. So possible yan, pagdating ko na naman doon sa MOA, saka na naman ako papasukan ng booking. So parang ganun lang nangyayari ngayon sa akin, pabalik-balik lang PITX, MOA, MOA, Imperial. Nakadalawang drop na ako dito sa Imperial. Actually tatlo na pala ngayon. So sana pasukan ako ulit. Ang maganda lang, dahil nga wala pang traffic, in 10 minutes mabilis lang eh. So katulad kanina 144 yung fare. Tapos 10 minutes lang natin, nahatid na kaagad natin dito sa Imperial. So yun lang. Sana marami pa ulit booking mamaya. Hi guys, good morning. So pinasukan tayo ng booking ngayon dito sa City of Dreams. So ang fare is 456, malaki-laki, papunta siya ng Cainta. So maganda-ganda kasi malayo. Sana mahatid natin ng in less than 1 hour para hindi naman tayo talo sa gas and kumita tayo ng maayos. Sana in 30 minutes mahatid natin to. Para malaki-laki din yung income natin and makakuha tayo kaagad ng passenger. Sana meron din pabalik dito sa Manila kasi malayo, Cainta. Time check nga pala is 7:31 na ng umaga. So sana wala pang traffic and maaga tayo para maaga tayo matapos. So ito lang yung kagandahan pag mga ganitong malalaki yung fare kasi nga Hindi makakatipid ka na sa oras dahil nga may pasahero ka na, isang hatiran na lang. Although minsan mas malayo, pero okay lang kaysa pa isa-isa kasi minsan pag na-traffic ka sa pa isa-isa, maiksi lang yung biyahe. Tapos yung pick up time kasi, yung pick up medyo minsan nagko-consume ka 10 minutes. So kung 10 minutes ng 10 minutes pick up pa lang, so malaki rin yun, mababawas sa income natin at saka sa oras. So maganda pa rin to, yung isang pick upan lang tapos malayo agad. Tapos set ka lang na may destination pabalik dito sa Manila. So tapos makakuha ka ulit ng same price, edi okay na, garahe ka na. So pick upin ko lang yung passenger natin dito sa may City of Dreams and then update ko kayo pag nahatid na natin dun sa Cainta. Hi guys, update lang, time check is 10:40 na ng umaga. So kanina, pagbaba natin ng passenger natin sa may Cainta, nag-set na nga tayo ng my destination papunta dito sa Manila, sa may Robinsons Manila, dahil nga sobrang traffic doon sa Cainta. So umalis tayo doon. And then pinasukan nga tayo mula Cainta papunta ng Lander sa Pasig. Ang fare is 180 plus. So maganda-ganda. Pagdating naman natin sa Pasig, pinasukan din tayo ng booking, malapit lang ang pick up. Tapos yung drop off naman dito sa Ayala Triangle dito sa may Makati. So maganda-ganda yung fare kasi 346, 300 plus, kulang-kulang 500. So ngayon, hindi pa tayo nakakarating ng my destination natin sa dulo. Pinasukan tayo ng booking. Hindi papunta dun sa sinet nating my destination. Yun lang pala kagandahan dito sa Grab, pag nag-set ka ng my destination, mayroon siyang recommended na rides. For example, yung mga hindi papunta dun sa destination mo, papasukan ka pa din ng ibang way. So, nasa sayo lang yan kung tatanggapin mo or hindi. Sa akin nga, dahil nga nakita ko maganda yung ano, yung location, kaya kinuha ko na kahit hindi papunta dun sa sinet kong my destination. So, yun, pinasukan tayo ng booking, ang pick up dito sa may Poblacion, papunta naman siya ng Mandaluyong. So, ang my destination ko kasi papunta ng Robinsons Manila. So, Mandaluyong, magkaiba kasi yun, magkalayo. And then, pero andun pa rin yung ano mo, my destination, hindi pa rin siya nababawasan. So, titingnan ko mamaya pag drop ko ng passenger natin. Pipick upin ko pa lang siya dito sa Poblacion. And then, check natin kasi nga naka-open pa naman yung my destination natin. Makikita natin kung saan papunta yung mga passenger. Pwede nating i-decline or i-accept kung okay sa atin. So, dyan na muna kayo. Mag-update ako pag na Drop natin yung passenger at pag pinasukan tayo ulit ng panibagong booking. Hi guys, update lang. Time check is 11:24 na ng umaga. So andito na ako malapit sa amin. Kanina, pagbaba natin ng passenger natin sa may Mandaluyong, pinasukan tayo ng booking papunta ng Magallanes dito sa may Chino Roces. Tapos after mahatid natin yung passenger natin, hindi na tayo tumanggap ng booking dahil nga magsusundo naman tayo kay Mrs. ngayong tanghali sa office nila. So bali nakasyam na booking tayo ngayong araw na to. And then medyo mahina nga kaninang umaga, tapos ngayon medyo malakas na yung booking. Kaso kailangan naman natin na umuwi dahil nga magsusundo tayo. So kwentahin natin yung kinita natin sa araw na to. Dahil possible hindi na ako bibiyahe sa hapon kasi nga sobrang traffic na mamaya dahil mamaya yung parade ng mga artista, yung mga kasali dun sa MMFF. Halos yung Maynila sarado dahil dun dadaan sa kanila. So kaya napagpasya natin na wag na lang bumiyahe sa hapon. So kwentahin na natin kung magkano yung kinita natin. So bali ngayon, nag-start tayo ng alas 5 ng umaga. Actually yung unang booking natin 5:13 pumasok. Tapos yung huling booking natin na ihatid natin ng alas 11 ng umaga. So total, bali 6 hours yung biniyahe natin sa araw na to. And ang total na kinita natin ay umabot ng 1,992 pesos. So syempre doon sa 1,992, hindi pa kasama yung tip. Nabigyan din tayo ng tip na nasa 250 siguro. So overall, yung kinita natin sa araw na to ay umabot din ng 2,200 pesos. Syempre hindi pa natin na bawas yung gas. Bali nagpagas tayo kanina halagang 500 pesos. And so far, naubos natin yung 500 pesos. Dahil nga 2 bar na lang yung gas natin kasi kanina nagpagas tayo, 2 bar na rin to. So parang naubos natin yung 500 pesos doon sa pinagas natin. So bali yung total lang talaga na matitake home natin sa araw na to is 1,700 pesos. Nga pala guys, bawas na dyan yung 20% ni Grab. So ang hindi nabawas dyan, syempre yung maintenance mo and yung hulog mo sa sasakyan. Pero not bad na rin kasi half day lang din naman, alas 5 tayo nag-start, so bali 6 hours lang.
And then kung tutuloy-tuloy siguro natin, baka kumita tayo ng 2,000 to 5,000 ngayong araw na to. Kaso nga, nagpasya na tayo na hindi na bumiyahe kasi baka maipit pa tayo sa traffic mamaya. Tapos baka umulan pa, eh mahihirapan na tayo, baka talo na tayo sa biyahe. So yun lang naman guys, sa mga nagbabalak dyan pumasok dito sa Grab. So ganyan yung kikitain nyo ngayong holiday season. Ngayon pala ay Sabado, malakas sana ang booking. Dapat pala pagka ganito, Sabado, wala naman masyadong traffic. Mag-start tayo ng medyo late na, mga alas 8 siguro or alas 7. Dahil nag-start nga ako ng alas 5, hindi naman ganun kalakas yung booking. Pa isa-isa. Pero maganda dahil wala ngang traffic, pero pa isa-isa naman yung booking. So bukas, try naman natin bumiyahe ng Sunday. Pag Sunday talaga wala masyadong traffic. So maganda-ganda, mabilis natin makuha siguro yung target natin bukas. So try naman natin. And so far ngayon, yan lang muna yung ano natin, yung kinita. Bawi na lang tayo sa mga susunod na araw pag nag-whole day na tayo. Pero ngayon, uwi muna ako and magsusundo nga tayo. Tapos pahinga saglit. Try naman natin bumiyahe bukas. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ginagawa natin. Nga pala, nagbi-video ako ng mga daily income, monthly income, weekly income, and sinasagot din natin yung mga katanungan nyo regarding sa Grab car. Comment lang kayo sa mga video natin dito sa YouTube and pag may oras tayo, sinasagot natin. Yun lang, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband at your service.